Na lang may kalisod kayo. Kamera na problema, para na content creator, lisod kayo. Basta importante man na to nga di lang kita magkuan kay nagipon tay mga mga pang-ubos nga mga pailob ba kanang pailob ito na to mahurot na to mga pailob mo na lesson learned na gyud. So ato mo na to wala talaga istorya. Ato na to dito sa Team Siyaw. Dre. Lagi ato luparan. Di ba ato na ikuan. So kay kay kay. Kapoy mo layat.
Okay na ko.
Maganda ba kay basig layatan ta ba?
<laughs>
Ay sige tawa niya. Okay na ka? Sige na. Pero di ta kumpiyansa. Pero og sa guys, nagsabot na mi. Wala wala layat may tabo. Ay. Peace na tani peace kay lisod kayo magulit tag kuan natay pagdumot sa isa ka tawo. Tinabangay lang tani. Hindi na tagi og kuan pa, hindi na tayo og battle for akos pa. Kaya na to magtabang nga kuan. Brother.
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 Hmm.
Oh sila.
Ano sila? Na sila sakyanan? Sa gawas na to storya? Saba man kita.
Sila mo ni.
Ha? Sila pato na to.
Luparan mas na to ron.
Ha?
Dugay kay luparan na to ni sa kanan nila.
Ano sila?
Ila ko mas sa kanan nila.
Ila man ni sakyanan oh.
Tawatan na to, og gawas. Wala na sa gawas. Tara, tara. Tara to ni bro, dito ka bensa. Dito ka bensa. Oh, tara. Tol.
Oy,
Uy.
sorry kayo, sorry, sorry kay.
Tol, isa kayo yun. Atay. Lain kayo, wag ulit ang Cebu nga ano.
Bro, bro. So tol, ah, sige, sama-sama na tol.
Ah, so guys to nag uh, bati na mi guys kay lisod kayo kay pareha man ta content creator, lain kayo nga useless ato pangalan, useless kayo atong pagka-influencer kung if, ang atong mga content away-away lisod kayo.
Kusgi.
So nindot gyud mag-face na lang ta. Kung natay mga angay tabangan, magtinabangay lang ta para sa atong mga amigo diha, mga atong mga katawhan diha nang ilang tabang.
Sige, tol. Sorry kayo tol, pasensya kayo.
Hindi na okay na kayo. Okay ra mo kilid basig ay ko na kumpiyansa kay malayatan ka ba?
So mga, okay, okay. So, tol, palihog ko po taning kuan tol, kaning kang brother, so, cellphone tol. So, una-una sa tanan mga kasi ano, ang kato ako nabuhat ng brother, palihog ko po sa cellphone. Ikaw ka, nari ka brother. Sa pa video brother.
Ay dire brother. Ay dire kay ikaw pa hinungdan sa tanan ha.
So si brother, so actually mga kasi oh, nagsugod gid siya mga kasi ano.
<laughs> Kay kumubo ta ka karon.
So mga ikong pasensya kang brother. Kung man naman gid may okay naman jud actually okay naman ni brother atong first picture nga among post. So mga ikong pasensya sa pamilya ni brother o sa uban pa mga followers ni brother. So gituyo ni namo nga mag-peace gid ba ning uh, kumbaga murag gidungog sad sa Ginoo ang pagampo nako nga mas, mas maayo na mag-peace na lang. So actually nada yun. So iba na tag-post. So karon mga kasi oh, ang akong gusto is peace lang tanan unya. Nakoy hamon nimo tol. Ah, patol diri na patol diri patol patol.
Unsa man?
Nakoy hagit ni Boy Banat.
Unsa man?
Basig sumbaga na po ta.
Nga kung dili dili kung tinuod gid siyang isog ba?
Ako sa man.
Kung tinuod jud ang isog tol, na ako hagit nimo.
Ano man?
One on one ta, tabang ta sa mga nasalanta.
Asa way way problema na. Wala ko ka na.
Tunga ta, tunga mi, tunga, no?
Oo nga, oh.
O, tunga. O, sige, bantay.
Wa, naraman na di yun.
Bantay ka.
Oh. Way problema.
O, tunga. Pero ugma dayon po, ugma or sunod adlaw, di lang po ko siguro ugma, pero basta next day, kanang Talisay, mahayahay gi, gi shout out ni Kuan, kinsa to? Si kinsa to tol?
Face ni Jimar.
G Ma, page ni G Mars. Shout out sa mga boss kay naguba kay ng balay ba. Adton ta mo diha. Kadaan ta mo diha mga bugas, okay?
Sige, sige.
Unya, idol, gwapo, gwapo jud kay sa idol personal eh.
Oy.
Grabe taas kay kilong. So,
Pero muli ko kami na ugma, business na lang ko kung na may ha, ana na lang. Kay
Eh, eh.
pero sakit kayo ang mga istorya niyo pero gidawat ra nako kay sayop man sad nako, brother.
pabor man ka diri. Oh, sige, ana ra gyud na.
So, para wala ni mapagan kay na may uban gud niya.
Oh.
Followers ninyo, followers nako.
Oh, no hit na lang ha katong nag nagdumot ni Tim Xiao ay na to kayo.
Magapil-apil noy ba oh.
Ay na, ano kita na.
Oh.
Kita magyud naman tag pasaylo diyan doon na may Pasko magpasaylo ay ta.
Oh, lagi. Mao po'y nakanindot sa kuan kay Dolang Pasko. Sorry kayo mga kasiyaw. Salamat kay sa inyo ang mga suporta sa usag-usa kanamo. Daghang salamat. Tol, ikaw managta. Ha, managta, managta.
Pwede na kay mauli na mi.
Ah.